Batang nakidnap na ligtas salamat sa gospel song. Ito ang 10-year-old na si Willie Myrick at nagpapasalamat siya sa Diyos at siya ay nakauwi na sa kanyang bahay. Hinahanap ng pulis ang lalaking kumidnap sa maliit na bata sa harap ng bahay nito sa Atlanta. March 31, naglalaro si Willie sa harap ng bahay nang inakit siyang lumapit ng lalaki gamit ang cash. Nang malapit na sa kanyang bata, kinuha niya ito at sinakay sa kanyang kotse.
Praise is to our God. Every word of worship with one
3 oras na nagmaneho ang kidnapper habang kinanta ni Willie ang isang kilalang gospel song, Every Praise by Hezekiah Walker.
Every praise is to our God.
Minura at sinigawan ng kidnapper si Willie para patahimikin ito, pero patuloy sa pagkanta ang bata.
Every word of worship with one accord.
Hanggang sa napuno na ang kidnapper at pinababa si Willie mula sa kotse sa may East Point at sinabi sa bata na huwag ipagsasabi kahit kanino na siya ay nakidnap. May mga nagsasabing ito ay isang himala.
Every praise, every word of worship, every praise, every praise.
Si Hezekiah Walker mismo ang naglakbay mula pa ng New York para lang batiin si Willie na naiyak sa service na pinangunahan ni Walker. Naghahanap pa rin ng mga clues ang pulis para mahanap nila ang kidnapper. Sa tingin niyo ba ay naligtas ang bata dahil sa kanyang paniniwala?
Feel the power of the Holy Ghost in here.